Ay, ganun mo nga ito muna. Kunin ko na to.
Hmm, sige na.
Dapat abnormal dito.
Ha?
Abnormal.
Ay, tama.
Abnormal na yun.
Ikasampu na ang harvest to, no?
Hindi ko na maalala.
Oo. Ikasampu na ata to.
Hindi ko pa makukuha yan.
Oo. Hello mga ka-mushroom. So pang sampung harvest na to. At marami pa rin tumutubo sa ating munggo pods. Kung mapapansin ninyo, oh. Ayan, mga bago ulit na tubo ito. So pagkalipas, harvestan nyo ng ilang beses, diba? Pang-apat, ganun. Tapos maghintay lang kayo ng three days, uusbong ulit na ganito. Yan, oh, umusbong na naman, oh. Yan. Makikita nyo. So tumutubo na naman siya. Ayan. So marami na naman. Ito, sa mga hindi pala nakakalam kung bakit walang cap doon sa ibabaw niya minsan pag sobrang sobrang init, ganyan, nawawala yung cap niya.
Ano ko dito?
So ayan, oh, lalaki pa rin ang tubo niya. Sige, kunin muna. So maganda yung sa ano, sa munggo. At uh, tuloy-tuloy pa rin yung tubo niya. Ayan, oh.
Normal.
Abnormal daw yan, sabi ni Missus
Nana.
Wala na. Bukas na itong mga ito.
Kaso
Bali, umulan pa pala ngayon, mga ka-mushroom.
iwan na kita dyan.
Ayan. Uh, dito mayroon din tumutubong mga pinheads dito sa baba, oh. Ayan, oh. Ayan, ang dami, oh. So sa next, lalaki yan mga yan. Ayan, ang dami pa dito sa baba. Basta ma-maintain lang yung sinasabi ko sa inyo. I-maintain nyo lang yung moisture niya dito sa may baba. Sa may ano niya, lupa. Ayan. Meron at meron pa rin tutubo dyan. Takpan natin para ma-maintain yung moisture niya.